Ayan na yung kape. <laughs> Maraming salamat, Sir Barista. Ano nga yung pangalan?
Charles po.
Kapag gusto niyong pumunta. Subukan natin yung kape nila dito kung okay. Alteas. Robusta.
Opo, Robusta.
Robusta. Ito yung Alteas Cafe. Oh my God, lobat na ang aking phone. Maganda siya, di ba? Malaki to. Ito yung isang bulwagan at saka so ito. Ito yung kanilang counter. Magpapasta lang ako.
Okay po.
Ano yung pasta yung bestseller?
Creamy pesto, sir. Tsaka shrimp pesto pasta po and seafood marinara.
Seafood marinara. Yung may mga balat na hipon?
Ito po.
Ay, ano siya?
Yan po yung seafood marinara, sir.
Okay. Ito, ano to?
Creamy carbonara po.
Sige, seafood marinara. Try natin.
Okay po. Okay na po yun?
Oo, kailangan na. Tapos kape. So, yun siya. Maganda, di ba? Sanremo pala ang gamit nilang double head. Maganda yung bar. So, yun. May mga wine din sila dito. Mga drink. Bistro. Yan. Alteas. So, yun siya. Tapos doon yung tapos sa labas. Pero sa ano nito, mayroon pang another bulwagan. Try natin. Ah, diba? Oh, meron pa dito. So, marami pa rin table dito yung kotse ko dyan sa labas. Dito lang ito sa kahabaan ng diversion papuntang Daet ito, papunta doon ng Talisay and Labo. Yung papunta doon. Sa harapan lang siya ng Golden Gas. Kapag gusto niyong pumunta. Subukan natin yung kape nila dito kung okay. Alteas Place. Dito tayo. Sarap mag-picture dyan. Tapos dito. Siyempre, Afro Bicolano. Magtatrabaho. Kahit hapon na. So, yan. Kailangan natin mag-update. Bye! See you here at Alteas. Antayin ko yung kape. Tanungin natin. Ano ang gamit ng coffee beans dito? Ah, Robusta.
Opo, Robusta.
Robusta. Naka-ano lang siya, naka medium roast. Okay.
Robusta medium roast. Ayan na yung kape. <laughs> Maraming salamat, Sir Barista. Ano nga yung pangalan?
Charles po.
Si Charles. Ayan. Oh my God. Thank you so much, sir. Okay.